Ito, ikaw, ang asawa ko ay...
Masipag.
Oh, walang silipan.
Talaga, masipag ako.
Ano?
Masipag raw.
Masipag. $1!
Oh, hindi ba akin yun? Eh, ako ang may sabi ng masipag. Eh.
Hindi. Eh, si nanay yung turn nga ni nanay eh. Turn ni nanay.
Turn ko.
O, ikaw na ngayon. Kaya huwag ka magsasalita pag di mo turn mo. Ikaw na ngayon.
Eh, parang nadadaya ako rin. Kung ano nagsalita siya, tumama. Ano ba yan, puta? Ay, mali.
Hindi.
Oh, nay, tay, ikaw na. O, ikaw na.
Eh, ganang kadaldalan mo yan ang iyo.
Oh!
Ang asawa ko ay bolero.
Bolero, wala na ikaw.
Ang asawa ko ay <laughs> basta't siya'y gwapo.
Gwapo! Wow!
Very good. Wow!
100!
Ang asawa ko ay masipag.
Nasabi na.
Masipag, nasabi na.
Ang asawa ko ay hindi ko matandaan.
Ano kabaliktaran ng masipag?
Tamad.
Tamar!
Tama!
<laughs> Uy!
Woohoo! 100!
Ako yata ang mananalo ng lahat.
O, tay, ikaw.
Akin lahat.
Ang asawa ko ay umiihi sa salwal.
<laughs>
Wala, wala.
Ang asawa ko ay mausap.
Ah! Wala. Ikaw, tay.
Ang asawa ko ay chismosa.
Nasabi na. Ikaw, nay.
Ang asawa ko ay